Anyway mga paps, nandito tayo ngayon sa Food Trip Edition sa ating channel. And for today's food trip, samahan niyo akong tikman ang tinaguriang Flavors of Iloilo dito sa Tagaytay. Napakapalad nga natin dahil naimbitahan tayo sa food tasting ng Batchoy Queen Tagaytay Branch. Kasama natin syempre si Cosme T V para naman kumpletong-kumpleto ang ating tikiman portion. Pansit Molo ang nangunguna sa ating listahan. Ibang comfort level ang ibinibigay ng soup o sabaw nito mga paps. All natural broth na lasang-lasa mo ang tagal at haba ng pinagdaanan nitong proseso para ma-achieve ang authenticity taste ng kaldo from Iloilo. Also known as pork dumpling soup. It's usually a soup with wonton wrapper, which originated from Molo District in Iloilo City, Philippines. It consists of a mixture of ground pork wrapped in molo or wonton wrapper, shredded chicken meat, and shrimp. The piping hot soup is often ladled into a serving bowl and garnished with green onions and fried garlic bits for another layer of flavor.
Kamusta yung pansit molo? Yung, yung, yung noodles? Ayun yung pansit.
Maganda.
Galing Iloilo yan.
Maganda. Tsaka yung laman, anong gamit mong ground pork?
Mm. Sariwa.
<laughs> Sarap.
Ah. May nagpalinamnam ng sabaw. Sarap, sarap.
Sarap.
Sabaw pa lang, mapapanamit ka na. Namit.
Meat yan, pure meat.
Walang steak.
Another must-have ay itong combination nila ng puto at dinuguan. I'm from Cavite kaya naman itong dinuguan ala Iloilo, it's different on my taste palate. Maasim yung timpla niya unlike dito sa Cavite na manamis-namis. It consists of pork blood, syempre, pork meat and innards. Wala siyang aftertaste na malansa and well combined yung mga ginamit nilang ingredients para dito. Once mag-combined yung asim ng dinuguan at yung coconut sweetness ng puto, nagkakaroon siya ng another variety of taste na maglalaro sa loob ng bibig mo that's really turning out to be a good combo ng lasa. Para naman sa main event ng ating food trip, eto na ang authentic batchoy ng Iloilo na gawa ng Batchoy Queen. Masasabi ko na ibang level ang pagkakagawa nila sa kanilang batchoy dahil sa dinala talaga nila dito sa Tagaytay yung mismong noodles na ginamit ng mga taga Iloilo. Yes! As in, from Iloilo talaga yung kanilang fresh noodles, kaya naman masasabi natin na authentic talaga ang gawang batchoy ng Batchoy Queen. Samahan mo pa ng well-seasoned broth, perfectly cooked liver, at yung malasang lamang loob na walang kalansa-lansa. Malinis ang pagkakagawa, masarap ang lasa at higit sa lahat, murang-mura at presyong pangmasa.
Yung noodles mo, galing Iloilo pa yan.
Located sila dito sa may City Market ng Tagaytay, sa may terminal ng jeep at tricycle. Kaya naman kung mag-crave kayo sa Batchoy, sa Molo, at uh, sa Iloilo na dinuguan, ay pasyalan nyo na tong Batchoy Queen. Dito lang yan sa may Tagaytay. Muli, maraming maraming salamat sa panonood at kita-kita tayo sa susunod pang video.